Hype na hype ang fans na to matapos kumamada si Stephen Curry ng eight straight points. Unang five points ang Warriors nang galing kay Draymond Green, pakitang gilas agad sa simula ng laban. Alat pa ang greatest shooter, zero four three beyond the arc. three minutes remaining, sa wakas nakabutas din si Curry from beyond the arc. Eto na, nagsisimula ng uminit si Curry, back-to-back threes. Abante ang Warriors dito ng anim, sixteen to twenty-two. Matapos ang layup na to ni Curry, nagkaroon ng Warriors ng fifteen to two run. Well, ten seconds remaining in the first quarter, floating buzzer beater naman ang ginawa ni Brandon Podziemski. To start the second quarter, solid pass ni Moody for easy dunk ni Draymond Green. thirteen na ang lamang ng Warriors dito. And one play naman mula kay Butler matapos makabawi kay Smith Junior sa butata sa kanya kanina. Well, dito sa second quarter, team effort ang ginawa ng Warriors. Ganda ng ikot ng bola kaya madaming easy buckets. Start ng third quarter, left-handed floater ni Stephen Curry against kay William. Gandang backcourt cut naman ni Curry for easy two galing kay Green. Isang buwan na ang abante ng Warriors, five minutes pa ang natitira sa third quarter. Well, sa fourth quarter, hindi na kinailangan pang maglaro ng Big Three ng Warriors dahil umabot na sa kulang forty ang lamang nila. Kaya naman sa huli, panalo ang Warriors sa likod ng fifty point game ni Curry at Draymond Green.